Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa unang sulat ni Pedro, chapter three verses eight to nine. Sa wakas magkaroon kayo ng pagkakaisa at magtinginan kayo mabuti. Magmahalan kayo bilang magkakapatid. Gawing maging maunawain at mababang loob. Huwag ninyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Huwag ninyong alipustain ang umaalipusta sa inyo. Sa halip, ipanalangin ninyong sila'y pagpalain, yamang hinirang kayo upang tumanggap ng pagpapala sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ito ang paborito kong sulat ni San Pedro at napakagandang paalaala muli. Ang pinakambuod nito ay pagmamahalan. Ang pagmamahalan ay isinasabuhay bilang mga magkakapatid at may ugali na maging maunawain at may kababaang loob. Napakagandang uh, ugali ito. At ang sa huli nito, kung gawan man kayo ng masama ng iba, ipanalangin ninyo sila at pagpalain kayo ng Panginoon. Yun na lang ang pinakang uh, turo niya na huwag mong gantihan, bahala na ang Diyos na gumanti. At ang pagpapalain at ang pagbibigay ng pagpapala ay tayo. Kaya ito ay isang uri ng kababaang loob at maraming salamat Panginoon sa iyong paalaalang ito. Manalangin tayo. Ama, dahil sa iyong paggabay, pinasasalamatan ka namin sa buong maghapong gawain. Sa iyong awa, patawarin mo ang aming mga kasalanan na aming nagawa dahil sa angking kahinaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po at sana gawin nating viral ang salita ng Diyos.